Barbie Forteza, inamin niya na pinapahalagahan, at ayaw niya mawala, kung anong meron sa kanila ni David Licauco.
Chikatezz today.
Whatever David and I have, whatever friendship I've built with him, I really treasure it. Really don't want to lose it.
Aminado naman si Barbie, na matapos ang kabi-kabilang proyekto nila together, mas lalong naging malapit sila sa isa't isa ng kanyang ka-love team na si David. Hindi nga aakalain na minsan ay kinainisan ni Barbie si David, dahil sa pagiging late nito.
Wala ako, ano, ba't mo ako hate dati, ganyan. Sabi niya kasi, lagi daw akong late.
Pero ngayon, magkasundong magkasundo na sila. Both intelligent at may respeto sa isa't isa, marami na sila natutunan, hindi lang sa love team nila, pati na rin sila as a person. Habang tumatagal, mas lumalalim ang samahan nila, at mas lalo pa nilang nakikilala at isa't isa. Very observant si Barbie pagdating kay David, alam na niya ang ugali ni David. Ayon kay Barbie, sa lahat daw na karakter na nagampanan ni David, si Adam daw ang malapit sa katangian ng aktor, ang ginagampanan ni David sa kanilang kauna-unahang movie na That Kind of Love, at sinang-ayunan naman ito ni David.
Si Adam.
Adam.
Feeling ko. Yung sa movie namin. Mas ganun.
Oo.
Less romantic pero merong parang exterior na parang mayabang or talagang sure na siya dun sa tao. Talagang grand gestures.
Ang galing mo.
Oh, see?
Ang galing mo.
Oh, see?
At dahil nga kabisado na ni Barbie si David, tinatawanan na lang daw niya ito, kapag may mga off na banat ang ginoo.
Yung mga off na banat niya. Tapos ngayon, since kilala ko na siya, tatawa na lang ako. Kapag kunyari, ako yung kausap niya, tapos may masasabi siyang off, tatawanan ko na lang. Sabi ko, ah, si David naman yan. Yan. O kaya pag may kausap siya, tapos naririnig ko, sabi ko, sana nagets nung anong tao, <laughs> gano'n. Moments na kahit nung close na kami, may mga ganun pa rin siya na parang, ah, okay, sige. Na kasi sobrang honest niyang tao. Na minsan, alam mong maganda naman yung intention niya of saying those things, pero hindi lang talaga maganda yung pagkaka-deliver.
Chikatezz today.